Nangyari ito noong two thousand eleven. Papasara na noon ang e-lib or electronic library sa aming pamantasan. Narinig na naming mga magkakaklase ang huling bell, tanda na isasara na ito kasabay ng pagsasara ng school. Nagkataon, kailangan naming magkita-kita ng ilan kong mga kamag-aral para sa aming proyekto sa isang aralin. Umabot kami ng nine oh five ng gabi sa unang palapag ng N R H o Nicanor Reyes Hall. Nasa tabi kami noon ng isang malaking larawan na nasa gilid ng N R H's study area. Kami na lamang ang nakaupo roon at makikita mo na lang ang mga estudyanteng papauwi na rin. Maya-maya lamang ay may narinig kaming mga kalansing ng kung ano mula sa ikalawang palapag ng gusali, tila espada o mga armas, at ilang mga yabag na hindi namin pinansin noong una. Nagtanungan nga kami kung narinig ba ng isa't isa, pero hindi na lang namin pinansin pa. Nang kami ay pauwi na, nag-decide kami na gumamit muna ng palikuran, ngunit sarado na ang palikuran sa unang palapag, kaya't nagpasya na lang kaming umakyat sa ikalawang palapag. Subalit muli naming narinig ang mga yabag at nadagdagan pa ng mga munting sigaw na palakas ng palakas. Agad kaming napatakbo sa loob ng palikurang bukas pa, nine fifteen na noon ng gabi. Kami lamang mga babaeng magkakasama sa palikuran na iyon nang may kumatok sa pinto. Kinabahan kaming magkakaibigan. At isa sa mga kasama ko ang naglakas loob buksan ang pinto upang silipin kung sino ang kumakatok. Pagbukas niya, wala namang tao at sumabay pa ang pagkawala ng mga ilaw sa buong ikalawang palapag ng gusali. Mas kinilabutan kami at hindi na namin alam ang gagawin. Lumabas kaming hindi nililingon ang madilim na bahagi ng hallway. Nagsipagtakbo na lang kami na nangingilabot sa takot. Sa pagbaba namin ng hagdang konektado sa S B o Science Building, tumambad sa amin ang isang babaeng nakaputi na nakatalikod. Nilakasan naming muli ang mga loob na dumaan sa likuran ng babaeng tila nakalutang at kitang-kita namin ang unti-unti nitong paglayo at unti-unting paglaho. Talagang nanginginig na kami sa takot, kaya agad kaming nagmadaling bumaba at mula sa hagdan muling nagpakita sa amin ang babaeng lumulutang kanina, na ngayoy nasa amin ng harapan at nakatingin sa amin na punong-puno ng dugo ang buong katawan. Napasigaw kami ng sabay-sabay na halos nakapikit na tumakbo at lumabas sa gusali na hingal ng hingal. Kinabukasan, hindi pa rin namin malimutan ang kaganapang iyon, kaya't nag-imbestiga kami kung may kaugnayan ba ang nakaraan dito sa aming mga nakita at nadinig. Ang N R H pala ay pinangalan kay Nicanor Reyes, ang unang may-ari at unang presidente ng F E U. Ang N R H building ay naging kuta pala at opisina ng mga Hapon noong nineteen forty-four. Sa lugar ding ito, pinusasan at pinagpapatay ang maraming Filipinong kumakalaban sa mga Hapon, kasama ang buong pamilya ng mga Reyes. Ang mga kalansing na aming narinig at yabag ay pagpaparamdam pala ng mga pinatay dito, mga kinadena, pinahirapan at kinulong sa mismong N R H building.
Mas kinilabutan kami sa larawang aming nakita. Ang babaeng nakita namin sa pagbaba sa hagdan nung gabing iyon, walang iba pala kundi si Josefa Llanes Escoda, ang babaeng nagtatag ng Girl Scout sa Pilipinas, na pinaslang sa mismong naging palikuran ng mga babae sa ikalawang palapag ng N R H Building, ang lugar kung saan siya kinulong, ginutom at inespada. Isa si Escoda at kanyang pamilya ang dinakip ng mga Hapon dahil sa pagtuligsa nito sa mapangahas na pamumuno nila sa bansa. Pinatay ang higit three hundred na Filipino sa mga gusali ng F E U. Ang mga labi ng bayaning si Escoda ay itinapon na lamang ng mga Hapon sa La Loma Cemetery. Walang tanda at hindi na nakita pa ang mga labi nito. Isa itong marka sa paglapastangan sa mga kababaihan ng panahong iyon tuwing maiisip naming dumaan sa N R H. Hindi pa rin namin malimutan ang masaklap na kahapon ng lugar. Animoy pagsapit ng gabi, muling nabubuhay ang lagim ng nakaraan. Ipinagdasal na lang namin ang mga kaluluwa ni na Escoda at lahat ng mga nasawi sa N R H, kabilang ang buong pamilya ng mga Reyes. Maari tayong matakot sa ating mga makikita pa lamang. Ngunit mas dapat manaig pa rin ang paggalang at respeto sa mga namayapa at sa mga bayani tulad ni Josefa Llanes Escoda. Namatay sila na ipinaglalaban ang karapatan at kalayaan nating mga Filipino.